mismo sa patikan, nga nag-ingon nga dili kami ang nagcompile sa Bible, dili kami ang nagsulat sa Bible, kundi ang palaan ng Espiritu o isa lamang kami sa gitagaan niini nga Bible. Kinsa man gyud ang naghimo sa Bible o kinsa pud ang nagcompile sa Bible? Kasagaran nga claim sa mga Roman Catholics nga sila daw ang naghimo sa Bible o sila po daw ang nagcompile sa Bible atong klarohon kung tinuod ba kini. Una sa tanan, ang Bible mao kini ang pulong sa Dios nga gisulat sa mga libro o giusa kini nga mao ang gitawag na too Bible. Sumala pa sa Bible nga mismo gigamit sa Dios ang mga nagkalain-lain nga mga tao sa pagsulat sa pulong sa Ginoo. Nga gisulat kini sa mga propeta, mga hari, mga mangingisda, tax collector o uban pang mga lain nga klase sa tao. Pero bisag tao lang ang nagsulat ni ini. sumala pa sa Bible, nga gigiyahan sila sa balaan nga espiritu aron nga dili sila magpataka og sulat sa ilang gusto lamang kundi in line ini sa kabubutun sa Dios. Ang Bible na iduha ka main nga division nga mao ang Old Testament ug ang New Testament ang Old Testament nga naay 39 books nga sinulat lamang sa pure nga Hebrew nga language o naay nasagol nga Aramaic. Ang New Testament usab na ay... Okay, so, tiri lang mga potob kay uh, taas pa man to ang iyang sibutan may sa compilation of the Bible. So, atong bantayan din mga kaigsunan nga uh, doon twist, no? ang claim sa simbahan katoliko na ang katoliko ang nag-compile pero kung imong tanaw ng iyang tubag dito siya nidagan sa nagsulat ang nag-compile o nang nagsulat lahi na siya nga uh, na siya nga sitwasyon Kay ang Katoliko wala mag-claim nga siya ang nagsuhat sa Bible. Ang ang claim dia klaro ha nga gi-compile niya. Claro, hang, ang gi niya. What is compilation? Mo tong gi-define ni define ni Father Darwin nga compile is uh, a collection of books meaning human na nga mga libro. Hmm. Pero dito kung atong tanawon ang drive niya tinuo ba kuno? ang iyang uh, tubag nga dili tungod kay sa Old Testament palangdaan gisulat na na sa mga propeta, sa mga hari, mga mananagat katong sa mga magutubo na. So diyan na to makita nga iyang gilubag kay uh, dito siya nagsukod sa daang tugon na wa man ito question. Kung atong tanaw ang history of the Bible nagsugod ang maong termino 4th century na ang mga apostoles, si Kristo mismo, wala magtudlo na maghimong kong Bible. Walay termino, uh, walay, uh, bib, walay usa ka libro magitawag og Biblia sa ilang panahon. Hamtod 4th century na nabuo na ni o nahimo na ni sa, sa simbahan. Kung doon ay uh, problema dito siyang iyang gingon na ang daang tugon, uh, doon na, na may 39 ka mga libro ang Old Testament, which is not true. Kaya nga naman, tungod kay ang maong daang tubon na gigamit ni Kristo sa mga apostoles, ang Septuagint version nga doon ay 46 books. O nahimo lang ni siyang 39 sa panahon sa uh, gihimo ang kanon sa mga Hudiyo ni Antong year 90 to 100 nung no, headed by Akiba bin Joseph nga dito ilang gi kuhaan o ilang gi uh, finalize ang number of books sa Old Testament kay kaning uh, gigamit gi man sa mga Kristiyano aron pagpamatuon ni si Kristo magid ang isaad nga manguluwas o misayas. So mo na nga sa dihang nakita nila nga mura na gi-squat o giilog na sa mga Kristiyano kaya ana panahon na nawala na ang templo nabungkag naman ni atong 70 AD. So ang identity sa mga Hudiyo mao man ang ang templo o sa dihang nabungkag na kini sila nagka nagka katag na pud no na disperse. So mao na nga gihimo nilang ligon ang ilahang uh, religion na Judaism pinagi sa pag uh, officially declare sa ilahang gitawag o um, official uh, book o kanang gitawag o um, Hebrew Bible o, kanang ilahang tanak. So, out of 46 books na katong Septuagint kang ginagamit sa mga apostoles ni Kristo, gikuhaan nila o pito. Mao na nga ang gisunod sa mga Protestante nga kanon mao tadtong sa mga Hudiyo. O ganang panahon na wala pay Biblia, kay siyempre ang ang Kristiyanos niya nang panahon na wala pa sila magdahom nga mo mudugay pa ang panahon nga sila mag magtalunlo tungod kay si Kristo na saad na hapit na siya mabalik. bisan sa pinadayag atong kita na hapit na gyud siya mabalik. so wala sila magtuo nga hanto day karon nga uh, wa pagay si Kristo mo na nga sa dihang niyabot ang 200 years 300 years after the death of Jesus Christ nakita nila nga lisod na i-identify ang authentic ng mga kasulatan, no? Naturo man gud sila karon nga ang ilang paghunahuna nga kanang mga sulata mao lang gyud ang ilang gibunitan. Wala sila kay bawo nga nang panahon na ang gospel dunay more than 50 ka mga evangelists. Una ang Acts of the Apostles, more than 20 So inana ka daghan kana lang mga basahon ha. So daghan kayo ang mga tawo nga nakasulat mahitungod sa ebanghelyo, daghan ang nakasulat mahitungod sa buhat sa mga apostoles. O muna na nga ang simbahan nihimo ni pag finalize sa number of books og siya ang nag identify ha ini ning mga libruha ang authentic nga inspired tungod sa si kadaghan. Do no, sa ako nagingon ang gospel more than 50. Unya ang kanang maong no, listahan karon nasa ato ang simbahan nasa Batikan. Kaka intact na siya. So out of more than 50, upat lang ang nakapasar no ang ang nag-identify niya na mo ang simbahan. O ang acts of the council usa lang out of more than 20. Unya mao na nga dako pagani dibati, ang nahitabo niya ng New Testament. Kaya ang last seven books na, na kanang uh, Revelation, 1 John, 2 John, 1 Timothy, uh, Hebrews, uh, James. Kanang mga ha mo na'y gitawag Deuterocanonical books. Kaya nga naman, niagi pa na sila o debate, dugay na siya na-approve. So, tingnan na, na ang proseso. hantog kini nga na kumpleto niya 4th century, specifically during the time of uh, Pope Damasus, no? Nagsugod sa, sa, 363, niya namatay siya 383. Kaya pagka 84, si Pope Sericius naman ang nakapulay sa iya, ha? Ah. Anong time, uh, nakabuo na sila o oh, sa libro ug oh, ang naghingala na na officially si Pope Sirius na kaning maong bagong libro nga na compile Old and New Testament pagkatawo na to o oh, Biblia o oh, binilang ko to dahil salamat Rodeo at Iglesia